Guys. Ngapon, guys. Ang kapalaran. Taon suka. Sa ito, damo mga dala mo agi. Hindi dalan. Dalan taon. Distansya, distansya pa kayo ang kuan, mga amigo. Ang tauran. Simbahan sa itong iksong iglesia. Uy, suga, ang ngit-ngit daw sila. Unang kita may na-assign ani. Na bro. Kay mo kuan. Kita ni. Saan naman kay serbisyo publiko. Ayo, ibutang ba? Ayo! Halak! <laughs> Ayo! Hala. Nayo na may iro. Ayo! Ala, manaon mig suga! Diretso, bro. Abante. Ah. Agoy. Ano ba to? Ko ba kayo? Ada petang puntir na no, ma'am. Aka na. Ah, do. Sige, butang, bro. Kay, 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 kay. Ay, nako. Hala ka. Nara, oh. Hala ka. Kit, ano sa to? Oh. Hala ka, may gani kay naibutan kay tagiya.
Wow!
Sige, amo. Mo kuan may kay among kuan asa man to makani?
You stay, kid, ha? You stay.
Oo.
Katong isa ka nabali man tong poste dadto.
Oo.
Delikado ka sa nagiana na lang ni Monmon kay ana man gyud siya taas tubig ba.
Sige, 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 amo nang sugdan na mong kuan karon.
Adyan na butang diya.
Kami ang mga doktor sa mga suga. <laughs> No, kay Loy kayong mga isay manimba kadlawon ng atoy sa mga Iglesia ni Cristo. Ngit-ngit kayo siya mo agi din eh.
Ay, wala man na sa butang og suga.
Oh, nana.
Sige na.
Sige na.
Sige na siya.
Yehe.
Automatic man na siya mo kuan ba?
Oh.
Ano?
Okay na, bro.
Oh, okay na. Karon do oh, buutan ni karon. Sa una ah.
Where are you going?
Ah.
Sige. Iyon sa. Be, iyon re. Testing be. Wow. <laughs> Wow. Ah, sa kasulti mo naman ni mo, ma'am.
Solar with combination.
Okay, approve na mingon si ma'am. Sige, thank you, mga amigo. Good luck adto nami. Tara mong suki pa di sa oh. Ah. <laughs> Ah, behave siya karon. Katapag ano na mo diri na ha, ipangsimhot inta mong lobot pero tinamong hadloka. <laughs> Mo lagi anta karon kay behave siya kayo.